Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
80 flood control projects unang tututukan ng ICI. 40 katao posible daw maaresto bago ang Pasko.
Ang IBPAP, tiniyak na sumusunod ang BPO company sa labor laws kahit sa panahon ng kalamidad.
Ang CIDG naman nagsampa na ng kaso laban kay Congressman Kiko Barzaga.
NCRPO, pinaghahandaan na ang INC rally sa linggo.
Senador Bato dela Rosa, hindi umano nagtatago ayon sa kanyang kampo.
At ang Anti-Political Dynasty Bill, pinabibilisan ng ipasa ng ilang mambabatas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon mga kabrigada ng Huwebes, November 13, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na tayo mga kabrigada.
Brigada Balita.
Mula po sa mahigit 400 mga proyekto. Uunahin po ng Independent Commission for Infrastructure ang 80 flood control projects na kinasasangkutan ng 15 hanggang 18 mga kontraktor na una nang tinukoy ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagtutulungan ng investigasyon ng ICI, ng Office of the Ombudsman, Department of Justice, National Bureau of Investigation, ng DPWH, kasama ho ang PNP at ang AFP. Nagkasundo rin ang mga ahensya na mangalap ng ebidensya at magsampa ng kaso laban ho sa mga individual at kumpanyang sangkot sa mga maanumalyang proyekto. Inihayag din ni DPWH Secretary Vince Dizon na halos 40 katao ang posibleng maaresto bago sumapit ang Pasko dahil po yan sa mga questionableng proyekto sa Bulacan at sa Oriental, Mindoro.
Brigada Balita Nationwide.
At kaugnay niyan mga kabrigada, ang Cebu Flood Control Projects iimbestigahan na rin ng ICI. Brigada JIGO Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babalikan ho natin si Brigada Jigo Custodio.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ho ng IT and Business Process Association of the Philippines na ang kanilang mga miyembrong kumpanya ay mahigpit ho na sumusunod sa mga umiiral na batas at labor rules, lalo na sa panahon ng kalamidad tulad ho ng Super Typhoon Uwan. Kasunod po ito ng reklamo ng BPO Industry Employees Network. Yan ho'y sa DOLE, mga kabrigada. Dahil daw ho sa sapilitang pagpapapasok ng mga empleyado sa trabaho ng 98 mga kumpanya kahit binabagyo na ang bansa. May ilan pa raw na pinagbantaan na mawawala ng sweldo o leave credits kapag sila'y hindi pumasok, na malinaw na paglabag sa labor laws. Ayon ho sa grupo, ipinapatupad ang kanilang mga BPO firms ang mga regulasyon at labor advisories ng DOLE upang masiguro ang kaligtasan ng mga empleyado habang pinananatili po ang operasyon para ho sa mga kliyente sa ibang mga bansa. Bukas rin ang mga miyembrong kumpanya sa inspeksyon ng DOLE at iba pang mga otoridad upang ipakita ang pagsunod sa alituntunin at panuntunan para ho sa kaligtasan ng empleyado sa lahat ng pagkakataon.
Brigada Balita Nationwide.
Babalita muna tayo mga kabrigada. Kinumpirma ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na nagsampa na ito ng kasong kriminal laban kay Cavite Representative Kiko Barzaga kaugnayan ng isinagawang anti-corruption protest noong September 21 sa Mendiola at Recto sa Maynila. Ayon kay CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II, inihain ang reklamo laban kay Barzaga sa Quezon City Prosecutor's Office. Ibinahagi naman ni Barzaga sa social media ang isang dokumento na subpoena mula sa Quezon City Prosecutor's Office para sa paglabag sa Articles 138 at 142 ng Revised Penal Code na tumutukoy sa inciting to rebellion at inciting to sedition. Nakasaad din sa dokumento na konektado ang mga kasong ito sa Section 6 ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act. Itinakda ang pagdinig laban kay Barzaga sa November 18 at 25 ng hapon. Sa kanyang social media post, iginito ni Barzaga na hindi siya matitinag sa kabila ng mga kasong isinampa laban sa kanya at binigyang diin na lalo lamang nitong palalakasin ang kanilang rebolusyon.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin yung report ni Brigada Jigo Custodio. Ito hong mga Cebu Flood Control Projects ay iimbestigahan na ho ng ICI. Jigo Boy, ibrigada mo!
Brigada Report.
Posibleng bumisita sa mga susunod na linggo Independent Commission for Infrastructure sa Cebu upang alamin kung bakit nabigo ang mga flood control project sa kabila ng malaking pondong inilaan dito. Ayon kay ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., kanilang susuriin ang mga lugar sa Central Cebu, partikular sa Cebu City at Mandaue na lubhang naapektuhan ng pagbaha. Ani Azurin, titingnan nila kung bakit nangyari ito kahit napakalaki ng pondo na inilaan. Batay sa ulat ng mga lokal na opisyal, umabot na sa 26 billion pesos ang inilaan para sa mga proyekto sa pagpigil ng pagbaha sa lalawigan. Sinabi ni Azurin na ang CIDG at NBI ang naatasang kumuha ng mga dokumento para sa ICI dahil may kapangyarihan ng mga ito na maglabas ng subpoena. Paliwanag niya, pag-aaralan din nila ang bid documents at ikukumpara sa aktual na implementasyon ng mga proyekto. Ang pahayag ni Azurin ay matapos ang High Command Conference ng ICI kasama ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na sangkot sa investigasyon at pagpapanagot sa mga responsable sa umano'y anomalya sa flood control at infrastructure projects. Kabilang sa tinitingnan ng ICI ang pagsusuri ng Bureau of Internal Revenue sa buwis ng 16 na pangunahing kontratista na umano'y nakinabang sa mga ghost projects. Sa 421 na proyekto na tinukoy ng ICI at DPWH, 80 proyekto ang prioridad ng investigasyon, partikular yung may kinalaman sa mga kontratistang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang seguridad sa pagtitipon sa EDSA People Power Monument kasabay ho ng INC rally sa linggo, pinaghahandaan na rin ng NCRPO. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabuuang 16,433 na mga pulis ang ide-deploy para sa 3 araw na Iglesia ni Cristo Rally sa Quirino Grandstand simula sa araw ng Linggo. Ayon kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, 8,641 ang manggagaling sa NCRPO mismo habang 7,792 ay mula sa ibang regional police offices bilang augmentation. Bukod sa Quirino Grandstand, naghahanda rin ang NCRPO para sa posibleng pagtitipon ng United People's Initiative sa EDSA Shrine at People Power Monument sa Quezon City, pati na rin sa iba pang lugar tulad ng Mendiola, Peace Arch at US Embassy sa Maynila. Upang mapanatili ang kaayusan sa trapiko, nakipag-ugnayan ang NCRPO sa MMDA para sa rerouting scheme at designated parking areas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw ng kampo ni Senador Bato dela Rosa na hindi nagtatago ang senador sa gitna ng umano'y arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court o ICC. Ayon sa abogado niya na si Attorney Israelito Torreon, nais lamang ni De La Rosa na tiyakin ang katotohanan ng impormasyong unang ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sinabi ng abogado na maituturing na normal lamang kung pansamantalang hindi muna nagpapakita sa publiko ang senador habang sinisiyasat ang usapin. Inihayag din ni Torreon na magsusumite sila ng mosyon para humiling ng temporary restraining order laban sa pagpapatupad ng posibleng ICC arrest warrant. Patuloy umano nilang pinag-aaralan ang mga legal na hakbang upang maprotektahan ang karapatan ng senador habang nililinaw ang tunay na status ng kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong stockpile ng family food packs ng DSWD umabot sa all-time high na 3 milyon. Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa all-time high na 3 milyong family food packs ang nakaimbak ngayon sa mga bodega ng Department of Social Welfare and Development. Mula ito sa dating 300 hanggang 500,000 stockpile lamang sa mga nagdaang administrasyon. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, mahigpit kasi ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguraduhin hindi nauubusan ng supply ng pagkain ng pamahalaan para sa mga biktima ng kalamidad. Malaking tulong naman anya sa pagtaas ng produksyon ang paggamit na ngayon ng mga makina sa repacking na pumalit sa dating mano-manong proseso. Kung dati ay nakakagawa lamang ng 15,000 family food packs kada araw, ngayon ay umaabot na raw sa 25,000 hanggang 50,000 packs ang napuproduce gamit ang automated system. Bukod dito, tiniyak ng DSWD na nakaposisyon na ang mga food packs sa higit 1,000 bodega o warehouses sa iba't ibang panig ng bansa upang agad na maipamahagi ang tulong sa oras ng sakuna o kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang proposed 2026 national budget, mga kabrigada, sponsored na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal na ngang inisponsoran ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian dito nga sa Senado ang proposed 6.793 trillion pesos na 2026 national budget. Ayon kay Gatchalian, maituturing naman din na educational budget ang nasabing funds dahil nga sa susunod na taon ay nasa 20% o 1.38 trillion pesos ang kanilang ilalaan para sa education sector.
The 2026 budget is an education budget.
The total budget for the education sector stands at 1.38 trillion pesos. This is 20% of the national budget, or 4.5% of GDP. It is the highest in our country's history. More importantly, for the first time, the budget for education meets the United Nations mandated benchmark for allotting at least 4 to 6% of GDP to the sector. This allows us to meaningfully pursue the goal of ensuring inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. Within the sector, the Department of Education has been given 992.7 billion pesos, marking the largest allocation in its history. The Commission on Higher Education was allotted 48.2 billion pesos, while the Technical Education and Skills Development Authority is set to receive 25.3 billion pesos. Funding for state universities and colleges stands at 140.3 billion pesos. DepEd's budget will increase by a substantial 78.5 billion pesos or 8.6% compared to the amount approved under the House General Appropriations Bill.
Samantala para sa unprogrammed funds mula sa 11 items na nasa mababang kapulungan ay nasa 7 items na lang ito sa bersyon ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Duda ang Makabayan Bloc sa Kamara sa naging pangako ni Speaker Faustino Bojie Dy. III na isusulong ang Anti-Political Dynasty Bill. Ayon sa Makabayan na nauna nang naghain ng kaparehong panukala ngayong 20th Congress, naipakita na sa kasaysayan na mismong ang mga political dynasty pa ang humahadlang sa tunay na reforma. Kaya naman ang hamon nila sa liderato ng Kamara, patunayan ang sinseridad sa pamamagitan ng pagsuporta at pagpapabilis ng pagpasa sa mga panukalang batas na itinuturing nilang tunay na anti-political dynasty measure na may malinaw at walang kompromisong probisyon. Tanong ng grupo ni na House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, tunay na pangako nga ba ang inihayag ni Speaker Dy o isa na namang palabas? Ipinunto ng mga ito na nakita na nila ang kahalintulad na script noon kung saan nagawang aprobahan ng Kamara ang Anti-Political Dynasty Bill sa ikatlo at huling pagbasa. Ngunit pagdating sa Senado, tuluyang binaril o inupuan lamang.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, ang Pilipinas napiling mag-host ng United Nations Tourism World Forum on Gastronomy Tourism. Yan ho'y sa susunod na taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Report.
Target ng bansa na makuha ang Global Culinary Spotlight kasabay ng pag-host nito sa 2026 United Nations Tourism World Forum on Gastronomy Tourism. Kamakailan ay inanunsyo ng UN Tourism na ang Pilipinas ang napiling mag-host sa ika-10 edisyon ng naturang event. Kasunod lang din ito ng pagdating ng kauna-unahang Michelin Guide sa Pilipinas na nagbigay ng pagkilala sa mga chefs at establishmento sa bansa. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, ang naging anunsyo ng UN Tourism ay isang matibay na pagkilala sa lumalagong reputasyon ng Pilipinas bilang destinasyon kung saan nagtatagpo ang pagkain, kultura at katatagan.
Yeah, I found a love you only find in dreams, and the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos hong tumulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino, muling nagpaabot ng tulong ang malasakit team ni Senador Bong Go sa mga evacuees ng Hermosa Evacuation Center sa Bataan na matindi hong naapektuhan ng Bagyong Uwan. Umabot sa 350 families ang nakatanggap po ng pagkain bilang bahagi ho ng relief assistance sa mga Pilipino na nawalan po ng tirahan at pangunahing pangailangan dahil po sa kalamidad. Ayon sa mambabata, sa bawat pagsubok ay may gobyernong handang mag-abot ng malasakit at tulong sa mga mamamayan. Dahil ho sa pagkakaisa ng mga lokal na opisyal at mga mamamayan ay sabay-sabay na itinataguyod ang mas matatag at maayos na community dyan ho sa Hermosa.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, marami hong kabataan ang madaling mapagod o pakiramdam ho nila laging drained kahit na sapat naman ang tulog. Karaniwan niyang sanhi ng stress sa school, labis na gawain sa extracurriculars o irregular lifestyle habits. Ang chronic fatigue, mga kabrigada, ay pwede ho makaapekto sa immune system. Kaya naman para tulungan silang manatiling energized at alert sa buong araw, mahalaga ang balanced meals, hydration at proper rest. Tutulong din ho, mga kabrigada, ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.